Andito kami ngayon
upang ibahagi sa inyo
ang mga pangyayari sa mga huling sandali
ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal.
Ang pagkamakabayan ni Jose Rizal at ang kanyang walang humpay na determinasyon upang mapalaya ang ating bansa ay nagmula sa kwento ng kanyang ina tungkol sa isang gamo-gamo. Makikita natin dito na ang isang gamo-gamo ay nagpupumilit na makalapit sa liwanag ng apoy. Gaya rin ni Rizal, pinilit niyang mapalaya ang ating bansa anuman ang ibunga nito sa kanya. Nung bata pa man si Rizal, kinakitaan na siya ng kahiligan sa pag-aaral. At dito, makikita natin ang kanyang walang humpay na pagtuklas sa karunungan. Isa sa mga pangunahing layunin ni Rizal kung bakit siya kumuha ng kursong medisina ay upang magamot ang kanyang ina. Dito, makikita natin na ang isang isinasagawang operasyon sa kanang mata ng kanyang ina. Maliban sa pagiging doktor, si Rizal ay isa ring bantog na manunuklas at iskultor. Si Rizal rin ay may alam na 22 lingwahe. Dahil rin dito, siya ay nakapunta sa iba't ibang lugar. Makikita natin si Rizal kasama ang kanyang mga kaeskwela sa Madrid. Dahil rin sa kanyang hilig sa paglalakbay, siya rin ay nakasakay na sa maraming barko tulad nito.
Noong 26 ng Disyembre, 1896 ay nagkaroon ng hukumang militar na siyang mag-uusig sa kasong rebelyon at sedisyon laban kay Jose Rizal. Ang pinuno ng hukumang ito ay si Don Jose Caroes Jarabana at sinabi niya na pangunahing tagapanagot ng himagsikan at kaluluwa ng rebolusyon sa Pilipinas si Jose Rizal. Nagkaroon ng tagapagtanggol si Jose Rizal sa pamamagitan ni Don Luis Taviel de Andrade. At sa huling bahagi ng hukuman ay sinabi ni Jose Rizal na may tatlong bagay siya na kailangan linisin upang patunayan ang kanyang sarili. Una, nakumbinsi niya si Dr. Pio Valenzuela na hindi na sumama sa rebolusyon. At napatunayan niya nga ito dahil napawalang sala si Dr. Valenzuela. Ikalawa, kung magkasalungat man ang desisyon ng mga miyembro at ang desisyon ng pinuno na si Dr. Jose Rizal sa La Liga Filipina, hindi siya magiging karapat-dapat na pinuno. At ikatlo, inamin niya na totoong pinuno siya ng La Liga Filipina. Ngunit ito ay tinatag lamang para sa sining, komersyo at industriya at pagpapaunlad ng Pilipinas. Kaya sa mga sinabi niyang ito, hindi niya naman napagbago ang isip ng korte at tuluyan na siyang mahatulan sa Disyembre 30, 1896 ng kasong kamatayan.
Halos paggabi na ng Disyembre 29 nang payagang makapasok ang mga kababaihan sa pamilya ni Rizal sa Fuerza Santiago upang magpaalam kay Rizal. Ngunit sadyang mahigpit ang mga gwardya na sa kanilang pagdadaong. Nauna ang kanyang ina na si Doña Teodora kasama ang kanyang kapatid na si Trinidad.
Pagkaraan ay pumasok ang kanyang mga kapatid na sina Josefa at Lucia, at sa kanila ay winika ang mga salita ng pamamaalam. Ninais ni Rizal na magpakatawaran sila at magmahalan sa kanilang pamilya. At kailangan nilang magpasalamat sa Maykapal dahil mamamatay si Dr. Jose Rizal ng malinis ang kalooban.
Nagkapanahon din si Rizal na lumiham sa kanyang minamahal, kay Blumentritt, kay Paciano, sa kanyang ama at sa kanyang ina. Hating gabi ng ika-December 29, 1986, nakaupo sa harap ng kanyang lamesa, sa tabi nito ay isang lamparang de alkohol na magkakanlong ng kanyang tula para sa bayan at sa buong daigdig. Sumulat si Rizal ng kanyang huling panghimakas, ang Mi Ultimo de Adios.
11 babae sa kanya'y nabighani, subalit iisa lamang sa puso niya'y nanatili, si Josephine Bracken, ang babaeng Irish. Sa mga huling araw ni Rizal sa Fort Santiago ay dinalaw ni Josephine Bracken kasama ang kapatid ni Rizal na Trinidad si Jose Rizal. Sa unang pagkakataon ay hindi sila pinayagang makapag-usap, subalit dahil sa tulong na rin ng isang pari ay hinayaan na magkaroon ng daupang palad ang dalawa. Sa kanilang pag-uusap ay inalay ni Rizal ang Imitation of Christ na sinulat ni Thomas Kempis, kung saan sa unang dahon ay nakasulat, "Sa mahal kong Josephine, Disyembre 30, 1896, Jose Rizal."
Isang araw, bago bitayin si Dr. Jose Rizal ay nakipagtagpo siya kay Padre Barriguer at sa isang tenyente. Hiniling niya sa tenyente na tanggapin ang alfiler na ginamit niya sa loob ng maraming taon. Ito raw ay upang tanawin ang utang na loob niya dito sa tenyente. Hiniling din niya sa pari na sumuporta sa kanya habang siya ay nasa Dapitan na huwag nang pumunta sa pagbitay sa kanya sa Bagong Bayan sapagkat ayaw niyang mahirapan pa ang loob nito.
Eksaktong ika-6:30 ng umaga nang magsimulang bumuo ng pangkat ng mga sundalo upang dalhin si Dr. Jose Rizal sa Luneta kung saan siya babarilin. Sila ay nagsimula sa Puwersa Santiago at dumaan sa Plaza del Palacio at dumaan sa harap ng katedral at dagli silang kumanan at napunta sa kanan ng abenida.
Napakarami ng tao bagamat maaga pa. Paminsan-minsan ay ngumingiti at lumilingon si Rizal sa paligid upang makakita ng mga taong makikilala. Ngunit wala siyang nakita. Nagtatago o di kaya nakabilanggo ang kanyang mga kaibigan. Nang makarating siya sa dulo ng abenida na ngayon ay kinatatayuan ng monumento ni Legazpi, natanaw niya ang kapal ng tao na pumupuno sa pasyalan ng Luneta.
Dali-daling lumakad si Rizal papunta sa kwadradong pinupunuan ng mga taong makakasaksi sa kanyang kamatayan. Naroon rin ang mga sundalo na kung saan magsisintensya sa kanya sa nalalabi niyang oras dito sa mundong ito. Kaya naman, pinahintulutan at pinakausapan ni Rizal kung maaari siyang barilin na nakaharap sa sambayanang Pilipino. Ngunit pinaalala ng sundalo na sumusunod lamang siya sa gusto ng mga nag-utos sa kanya, kaya hindi niya ito pinahintulutan. Kaya sabi na lang ni Rizal, "Sige, babarilin niyo ako sa paraang gusto niyo."
Ang huling pakiusap ni Rizal ay huwag siyang barilin sa ulo. Bagkus, inalok niya ang kanyang dibdib. Ngunit inutusan siyang lumuhod at ito'y kanyang mariing tinanggihan. Lumapit sa kanya ang paring Heswita at inilapit ang krusipiyo upang ito'y kanyang halikan. Pinaharap siya sa dagat at pinatalikod sa mga sundalong babaril sa kanya. Lumapit din ang doktor militar sa kanya upang saltin ang kanyang pulso at sinabi, "Normal ang inyong pulso, senyor." Nagkibit balikat si Rizal. Ito na marahil ang dulo ng kanyang kalbaryo, ang rurok ng kanyang pagsasakripisyo sa bayan.
At ito na nga ang naging wakas. Sa dakong ikatlong minuto ng 7 ng umaga, isang bala ang tumapos sa buhay ng ating pambansang bayani, na hanggang sa huli ay pinanindigan ng kanyang pagiging makabayan. Ang kanyang kamatayan ang siyang naging apoy sa himagsikang Pilipino noong taong 1896 at ang nagbigay buhay sa mga Pilipino sa kanilang pakikipaglaban upang makamit ang ating kalayaan.